Hello guys! Dahil piyesta sa amin bukas, ngayon nila ginanap ang sagala. At ayan ang aming Reyna Elena, napakaganda! At ito, tignan pa natin ibang mga kasali sa sagala. At ayan, kulay blue dark na kumikislap ang kanyang gown. Napakaganda at napakagandang bata rin itong sagala na to. Ayan, sa aming village. At talaga naman, buti na lang hindi umulan. At ito, medyo silver ang kanyang gown. Ayan, napakaganda niya. Mga naggagandahang sagala nung kabataan ko. Hindi ako nakasali sa sagala. Pero yung mga anak ko nakasali dati dyan. Pero ngayon ayaw nilang sumali dahil alam nila nakakapagod maglakad. At ito nga, red ang gown niya. At napakaganda din talaga ang naggagandahang mga babae. At ayan, buti na lang talaga, maganda ang panahon, hindi mainit, hindi rin umuulan. Kaya ang mga nagsasagala is happy. Ayan, ito ata is yung senior. Sagala, sagala din siya. Ito, napakaganda ng kanyang gown. Kulay maroon na red. At ayan, isa rin siyang senior citizens. At ayan, habang naglalakad sila, syempre naglalakad din ako. Hehe. At ayan ang aming imahe ng Mama Mary. Ayan siya at si Father naglalakad. Ayun ang aming imahe ng aming simbahan. At dito naman tayo sa mga bata. Ayun, nagkagandahan ng kanilang mga gown. At makikita mo, medyo pagod na sila. Syempre, ganyan talaga ang sagala. Nakakapagod maglakad, lalo na kung hindi ka sanay maglakad. Ayan, pinapaypayan pa nga siya ng kanyang nanay. Ayan, talagang makikita mo, pagod na yung bata, oh. Pero ito isang bata, talagang magaling maglakad, oh. Excited sila sa pagsasagala. Siguro first time nilang sumali. At ayan na nga, andito na tayo sa mga little girls na naka-white. Ayun, ang cute talaga nila. Talaga namang excited silang maglakad. Hindi makikita ang pagod sa kanila dahil nagagan-, dahil ang gaganda ng kanilang mga damit at ang daming mga nanonood. At ayan ang aming patron. At ito, ayan, sila ate, mga ano namin sa simbahan yan. Mga tumutulong sa simbahan. At ayan, malapit na kami makarating sa aming simbahan. Ay, medyo nakakapagod nga malang maglakad. Kahit ako napagod, medyo malayo yung inikot ng aming sagala. At ayan na nga ang aming simbahan.
Ayan, nandito na kami. At ayan na yung mga musikero. Ayan, si Kuya Guard. Medyo sisingit tayo dito para makapag-video. Ayan, papasok na tayo sa loob. Ayan na nga po ang aming simbahan, ang napakagandang simbahan ng aming village. Thank you for watching.